Hello everyone and magandang araw sa inyong lahat. Dito na naman ang Reyna King Ngangabel sa malayong lugar sa Ijay di Banger. Ayan, welcome, welcome, welcome dito sa ating video na naman ngayong araw na to. Masyadong malakas ang hangin at ang ating background ay maririnig ang napakalakas na hangin. Ayan, at tayo ay maglalakwatsa dito at maghahanap ng anumang mabibili natin.
Bilihan ito ng mga halaman dito. Ayan, tingnan ko muna dito kung ano mayroon bago ako papasok sa loob ng halamanan. O, kasi nakita ko dun sa ano, sa karsada kanina, may bunch ng mga bulaklak na sobrang dami. Ay, hindi pala pwedeng lumabas kasi may bakod. Ayan, dito pala ako sa likod dumaan, ano. Ayan. So dito, pwedeng mamili ng mga sako-sako ng mga garden soil. Ayan, welcome, welcome mga palangga dito sa ating video-video na naman ngayon. Dito sa Hankija. Ayan. Tingnan natin itong Koristi Omena. Ayan, nag-uumpisa pa lang. Ayan, mga bola-bola pa lang ang mga bulaklak niya. Ayan, oh. Ang bango. Ayan, oh. Parang, ano, parang Y S L na pabango. Ang bango mga palangga, parang ano, yung original na ano, na purple, yung botelya na Y S L. Ganyan ang amoy niya. Wow, ang daming bulaklak pero hindi pa blooming. Ayan yung iba medyo nagbuka-buka na rin. Oh, pero wala na namang araw kasi. Ayan oh, nagbuka-buka na mga palanggingging oh. Pero ang bango. Sobra, amoyin ko nga sa ilong ko. Oo nga, para talagang Y S L. Yung aking paborito na Y S L na pabango na yung ano, yung botelya niyan kulay purple. Pero ngayon wala na, binago na nila yung design. Wala na yung dating original. Iba na. Kaya pala kasi ito ay medyo pinkish. Ayan. Ang ganda! Punong-puno ng bulaklak. Ayun, mga palangga, oh. Oh, pero hindi pa blooming na blooming. Ibig sabihin yung bumuka na. Wala pa, mga balls pa lang. So dito yan, napakalawak ng uh, tindahan ng ano, ng mga halaman at ng mga garden, ano, garden things. Dito sa malalayo yan sila ano, nag ano, nagtatayo ng mga, ah, nandoon pala yung nakita ko kaninang sabi ko bunch ng ano, Bunch ng yellow na nature na bulaklak. Andoon, malayo pala. Hindi ako makapasok, may bakod. Tingnan ko nga, taas ko nga yung camera kung maabot. Yun o, doon. Andun. Yun. Yun. Hindi maabot yun kasi may bakod. Ano kaya yan dyan, no? Kasi dito yung mga ganitong mga bilihan ng mga uh, halaman, uh, garden soil, mga gamitan sa garden, malalayo kasi kailangan na ano, na malapad yung lupa nila na ano, na mauupahan para siyempre maglagay ng kanilang mga paninda. Kailangan ng ano, malaking lugar. Kaya dito ito sa Hankija. Sen ano kaya yan, oh? Siguro ano no, yung ano ba yan? Paggawaan ng, hindi. Yung anong tawag dito, yung milling, yung pinapatuyo dyan yung palay. O yan dyan. Baka yan dyan, ano? Ay, hindi pala palay. Wala naman palay dito eh. <laughs> Sorry naman. <laughs> Pinapatuyo nila yung ano nila dyan, produkto sa farm. Yung mga barley, ganyan, barley, tapos okra. Yan, <laughs> baka dyan nila pinapatuyo. Oh, ang lapad mga palangga. Pero may mga tao rin sa loob. Ayan, may mga namimili din. Papasok na ako dun maya-maya. Tingnan natin si Lalab doon kung ano yung mapipili na naman niya na ano, na mga halaman ngayon. Ayan, dito pwede kang bumili ng bangka mo, baruto ba, yung fiber. Ay, ganito yung kay Lalab, oh. Oh, ganito yung ano niya, yung baruto niya doon sa Kite, doon sa Mumulan, ayan. Kung gusto mong magboting-boting, bili ka dyan. Kaya lang siyempre sa winter time, kailangan mo ng parkingan. Kung saan mo yan ipaparking, di ba? Kasi hindi mo yan pwedeng iwanan sa ano, sa baybay. Ma-frozen yan doon. Tapos magbabayad ka rin sa baybay. Sa pier ba? Or sa mga ano, iniiwanan ng ganyan, magbabayad ka rin doon ng renta. Kapag ano, kapag mag-iiwan ka doon ng iyong bangka or baruto, ganyan. O, ito ano ba to? Ito mga pangtusok sa iyong garden. Yan o, pangbakod ba? O yan. Ah, meron din pala sila niya, no? Pag gagawa ka ng bakod mo, ayan, bili ka dito. Ano naman to? Ito mga bato. Ang ganda ng mga bato, ano? Ang ganda naman yan. Yan, mga bato yan, oh. Ang ganda, oh. Pang ano, pang decor sa iyong garden. Lalaki. Magkano daw yan?
Bato. Ay, hindi sinabi. Hindi kasi ito iba yung presyo yan eh. Hindi yan siya. Mga bato-bato yan. O, di ba? O, mga garden soil. Lahat yan dyan. Ang dami. Siyempre, iba-ibang mga garden soil yung ano, yung binibenta dito. Kasi bawat plants, iba rin naman yung gagamitin mo na soil. O, katulad niyan. Magsiseedling ka, so ibang soil yung gagamitin mo. Tapos, uy, may namulaklak doon na puno. Ayan, ang ganda. Look at that. Ang ganda-ganda, oh. Oh. Kuristi, ano rin yan? Ay, mansanas pala yan. Oh, yan ang mansanas. Yan, mansanas mga palangga yan. Okay, blooming na siya. Ang daming bunga yan later. O, dito naman ay ang mga compost. Yung dyan, lalagyan ng ano mo, mga compost na mga basura. Para mayroon kang dagdag na ano, garden soil. Sa iyong garden, pag ano na, may compost land ka na. Ito gagamitin sa mga garden. Yan, pag maghakot-hakot ka ng iyong mga mga damo-damo. O, yan o. O, ang dami. O, hako, ano yung tawag dyan ay? Kutikaro. Kutikaro yan, yan. Pag maghakot-hakot ka ng basura mo, yan, bibili ka. O, tapos ilagay mo. Tapos doon naman banda ay yung mga ano, pang grass cutter. <laughs> Yan o. Oh, may duyan pa pala doon, no? May duyan. Pwede magduyan doon, ano? Pili. Itong mga grass cutter, malapad itong, ano, bilihan yan. O, yan, ang mga grass cutter. Ruohon Leikkuri. Ayan. So, Ruohon Leikkuri. Uh, grass cutter ba? Ayan. O, yan. Mamili ka lang dyan. Itong isa, ma, ano, six hundred twenty-nine euro. Yan. Tapos ito naman, kung gusto mong ano, sakay-sakay ka dyan. O, yan. Sakay-sakay ka dyan. <laughs> Sakay-sakay ka dyan para mag-grass cutter ka. Eh, pag malaki siguro talaga ang garden mo. Sobrang laki. Yan. O, yan, yan, yan. Bili ka niyan. Uh, one thousand nine hundred ninety-nine itong yellow. Yan. Ito, two thousand euro. Wow, di ba? Sakay-sakay ka dyan, ano? Ang ganda. O, sakay-sakay ka dyan. Tapos ano, i-cut mo yung grasses mo. O, di ba? Cute. <laughs> O, tapos yan ang mga pangbakod mo sa iyong bakuran. Yan.
May mga cyclone din naman. Hanggang doon, punong-puno yan. Warehouse hanggang doon. <laughs> Ayan na si Lola. Oh. Picture-picture si Lola. Tika. Yan at
Thank you so much and shout out sa aking mga members, sa aking mga super chatters, subscribers, and viewers dyan. Thank you, thank you so much syempre sa inyong panonood.
Pasok na ako dito palanggingging sa ano, sa loob ng halamanan. Yan, tingnan natin kung anong ating makikita dito. Ha, may mga tao-tao din naman namimili ng mga halaman. Yan, ito ang entrance. Ay, ito yung ano, mansanas. Mansanas ba to? Ay, hindi, peras yan, peras. Peruna. Ayan, sa Finnish, peruna. Okay, peras yan. Tapos dito, ano yan dyan? Oh, mga bulaklak. Viola. Orbuki. Mga orbuki yan. Ito. Ganda ng mga kulay na mo. Oh. Kinakain ito mga palangga. Ayun. Yan ang mga decor sa mga mamahalin na mga cake. Ayan, mga mamahalin na mga restaurant. Yan. Dinidecor nila yan. Ang ganda ito, oh. Oh. No, iba-iba yan mga kulay. Pati yung leaves niyan kinakain. Oh, di ba? Yun ang gaganda, oh. Pwede mo ilagay sa ano? Sa iyong munggo, o kung anong gusto mo. Dito mga pelargonia ba ito? Ampilet. Yan, mga pelargonia. Yung pangbitin-bitin mo sa iyong balcony. Yan. Oh, may kalamansi dito. Kalamansi ba to? Lemon citrus. Oh, may bunga na. Yan, may bunga na. Ang dami, oh. Pero, magkano? Pero ano, nalalagas. Ito kalamansi, oh. Yan, oh, wow. Ang ganda. Magkano na yan? Kalamansi. Oh, wow, oh, may bunga, oh. Magkano daw? May bunga siya, oh. Oh, hinog na nga. Nahulog na. Pero ano na yan? Kalamansi nga, mga palangga, oh. Oh. Ayan. Oh, ang daming bunga. Wow. Sana all. Kita niyo yun, ang daming bunga. Oh.
Ayan, maglibot-libot na ako dito sa garden, uh, garden ng mga halamanan. Uy, dito ang gaganda. Where's the million na there? In that side. Okay. At ito ang uh, magandang pula na, ayan oh. May pangalan din yan, nakalimutan ko na. <laughs> Sana all, nakakalimutan mga pangalan. Oh, ito naman yung mga, ay, parang mga ano na rin yung iba. Nalipasan na ng panahon ba, oh? Daming mga bula-bula. Oh, wow, ang ganda nitong yellow. Look at that. Oh, di ba? Ganda. May nilika na kami eh. So, dito. Dito, lalab, may milyon na rin. Ito, ito, to. Wow, ito. Magkano ito? Ang bigat. Ganda, oh. Yan. Tapos ito yung mga, ano to, mga ano, mga, tingnan natin. Ay, yung plum. Punalumo. Ayan, oh. Tapos ito ay, ah, dito pala yung mga plum. Tapos may yellow. Ayan, oh. Oh. Tapos ito yung medyo may, ano, batik-batik. Tapos ito ang purple. Yan. Magaling ka lang ditong maghalaman. Makakabuhay ka rin ng ano. Kaya lang siyempre pag winter na nga, wala na sila. Ano naman to? Mustahirok ka. Ah, marami kami niyan. Kay Lola. Dami niyan sa Lola. Mga ano dito, mga mansanas. Iba't ibang klase ng mga mansanas. Ayan. Pangtanim. Libutin pa natin dito kung ano mayroon. Oh. Pag malapad yung lupain mo, marami ka talagang maitatanim. Wow, ang ganda naman yan. Oh, ang ganda-ganda. Oh, oh, ayan. Nagkatago sila dyan sa ilalim. Itong baging-baging. Ayan, thirty. thirty euros. Dito naman ang mga strawberries. Iba't ibang klase. Ano itong isa na to? Ito mukhang maganda to ah. Oh. eleven euro tatlo. eleven euro tatlo siya. Langka Kunos. Ayan, Langka Kunos pala ang pangalan yun. Ano pa ba mayroon dito? Yung mga Alpiroso. Hilig kay Alpiroso. Dito, tingnan natin dito. Lalab, there is the Langka Kunos there. Uh, call me Kapali, eleven euro. Ayan, dito. Ito mga milyon na ito, lab na. Yung mga milyon na. Oh, ito mga nilika. Wow. Oh, may malalaking mga ano. Rosa.
Color?
Yeah, yeah. I just take this three pieces
Oh, wow. Yellow? Okay, okay. Yes. Ito nga love, what's the name? I forgot. Oh, Hortensia.
Hortensia.
Hortensia. Kalimutan ko yung pangalan. Ayan dyan. Oh. Ang gaganda, di ba? Yung mga rosas naman, mga laylay na sila. Na ano to, na frozen ito. Pag gaganyan na nanilaw-nilaw yung mga bulaklak niya na frozen yan, gabi. Kawawa rin. Uy, ang ganda nito. Wow, magkano daw to? Magkano ito? Ayan, ganda. Oh, magkano daw? Saan ang presyo niyan? Magkano ikaw? Ang ganda. Another kind of rose. Oh, ibang-ibang ano, naiiba siya. Love. Naiibang rose. Come here, love. Beautiful. I think this one we don't have yet. Look. It's, it's different kind, love. Look. Look. But I don't see the price. It's different kind.
So, oh, that's their price then.
But this another. Look, this.
It's uh, yeah, but same size of the wood.
This another. You see? Oh, ganda. Do I get one, no? We.
I don't know. I am disappointed of the Rusta rosewood already.
Because one and then I'm done. Okay. So, dito ang mga nilika. Mga iba-ibang klaseng mga nilika naman dito. Kulay-kulay, ganyan. Oh, tapos ito may seeds na binili sa Hong Kong, di ba? Ito. Yan o, may binili na seeds. Sa Hong Kong, hindi pa natatanim. Siyempre, next year pa yan. Next year pa yan masidling kasi huli na. Ayan, oh, ano ito? Hama-hama hakikuka. Hama-hama hakikuka. Ah, wow, ito na may mga figurine. Ayan. Kung gustong ano, maglagay ng mga display. Ayan, sa iyong. Uy, may squirrel. Look at the squirrel, oh. Pang dekorasyon sa ano, sa garden. Ayan, tingnan natin, gaganda. Oh. May mga ibon-ibon pa. Ayan, oh. May sili, hedgehog. At ang ganda yan, oh. Tatlong ibon. Mga nandyan pa. Oh, silipin natin. Wow! Ang gaganda naman ng mga pang-decor. Ayan, oh. Oh, may shadow ako, ha.
Yan. Pag mag ano, de-decor ka sa iyong garden. Look at how beautiful. Ganda-ganda. You see? Oh, di ba? <laughs> Ang ganda. Tapos ito mga ano dito. Mga lady-lady. Yun. Sa mga garden, pag gusto mo mag-decor. Di ba? So much flowers.
Uu, kaksi.